Tulungan ninyo ako! Narito si Samuel! Binabaril ako! Narito si Samuel!
Tiyak na matutuwa na naman si Don Damian nito. Mapapabilang na naman sa kanila itong bakat kalabaw. Pagkatapos natin tatakan.
May magrereklamo na naman sa kada sa pagkawala ng kanilang kalabaw at baka.
Oh, ayaw mo nun? May matatrabaho tayo.
Alam nyo, pag may nagreklamo kay Don Damian, tiyak, sila ang tatatakan nito.
Ang aso ni Don Damian. Mapapabilang ka ngayon sa mga nakaw na bakat kalabaw ng ganit mong amo.
Huwag, Samuel.
Ano nangyari dyan?
Si Samuel, buhay.
Opo, Don Damian. Hindi ako marunong magkamali. Si Samuel nga po.
Sinong Samuel, Mama?
Rosella, mapupuyat ang bata.
Tignan nyo.
Ama, nakatulog na yata si Inay sa paghihintay sa inyo.
Huwag kang nervyoso. Ngayon pa lang, pag-aralan mo hawak ng mga baril na yan. At bukas, tuturuan kitang pumutok.
Samuel? Anong...
Bukas, sisimulan ko ipakilala sa iyo kung sino ang mga jab na yan.
Pag-aralan mo ang paligid. Kailangan maging matalas ang inyong pakiramdam. Sa haba ng panahon ng pagtatago ni Samuel. Kanyang teritoryong ito.
Yan ang mga aso ni Don Damian. At yung isang iyon, marami siyang atraso sa akin. Manood ka. Makikita mo kung paano gamitin ang hawak nating mga baril. Diyan ka. Natapos ng mga aso. <laughs> Si Magno na lang mga tutudasin natin. Halika.
Mga kasama! Tulungan ninyo ako! Narito si Samuel! Binabaril ako! Narito si Samuel!
Wala na natitira sa mga kasama mo, kundi kabayo! Nakahako sa babakay nyo!